Hello guys, yon, magandang umaga sa inyo. Uh, habang nag-aantay ako ng booking, uh, papakita ko muna yung mga ibang isda ko na naiwan dito. Yung pwede pa na, pwede ko pang maano, pwede ko pa silang mapaganda. So isa-isahin natin, lagay natin, lilipat ko dito isa-isa. So, yan. Siyempre yung mga pure strain lang muna papakita natin. Tayong tubig. Ito yung H B Blue. Mapapaganda pa to. Pakita ko sa inyo. May mga kasama silang butete dito eh. Kaya na may kahati sila sa pagkain. So, ang gaganda ng buntot ng babae dito. Mga malalapad talaga. Pakita ko sa inyo yung lalaki at babae. Ito pala yung ano ko, yung H B Blue ko. So nakaraan may bumili nito. Well, well, maliliit pa yung mga lalaki. Yung mga lalaki na medyo malaki, sira yung buntot. So wala pa naman nag wala pa naman nagpapabook. Guys, pagka ano pala, may papadeliver pala kayo, P M nyo lang ako. Kahit, kahit saan, basta kaya nyo yung presyo. Kaya nyo bayaran yung shipping fee. Yun, nakaraan galing ako sa Sorsogon, Bicol eh. Ito guys yung ano natin, oh, yung H B Blue natin, oh. Ayun, oh. Hindi pa, hindi ko pa sila napopokusan ng pag-aalaga niya, no. So, hinahayaan ko lang muna sila. Ayun, oh. Ganda, ganda niyan pagka napokusan niyan sa pag-aalaga, yung H B Blue. Ayun, ang dami pa nila, oh. Magkaibang line yan. Ito yung isang line ko ng H B Blue. Ito yung ano, yung malate, yung malate yung ano, malate yung kulay. Ayun ang malate. Kaiba yan eh. Tatlo yung line natin ng H B Blue dito. Ito yung isa. Kaso unti na lang to eh. Kasi yung mapaw, talunan. Ayun. Kaso pangit na to. May, ano to, mahirap ng pagandahin to. Ayun. Na, nawala na yung kulay ng buntot to. Then, uh, ito naman yung ano, red lace natin. Pakita natin yung red lace.
Yung sa red lace ko guys, ito yung ano eh. Yung huling may huling bumili sa akin dito, yung nag-ice pa, okay okay pa yung ano ko. Nag-champion to eh. Nag-champion si Franz, si Franz ang nagsali. Si Franz Gapi. So, wala na akong balita kay Franz. Ewan ko, baka milyonaryo na yun, di nagpaparamdam eh. Ito lalaki. Ayun o. Tingnan nyo guys yung lalaki ng red lace. Ah. Ayun o. Fine pattern pa siya oh. Oh. Ayun o, fine pattern pa yan guys. Pagka napukusan sa pag-aalaga yan, pag napakain ulit ng live foods yan, gaganda pa yan. So isang line lang naman yung ano ko. Yung isang line lang naman yung red lace ko dito. Ito pa rin yung ano, line ng galing Thailand. So ito medyo, ito medyo marami lalaki dito. Kaso mga sira yung buntot. Hindi ko kasi gaan sila napapakain. Kaya nagbibirahan sila ng buntot, nagkakainan. Ito yung ano to eh, yung Red Dragon to, kaso nahaluan ng ano eh, nahaluan ng ibang strain. Ay, bitrap, nandiyan ka. Ito guys yung ano ko, yung experiment ko, papakita ko sa inyo. Yung kinalabasan ng experiment ko. Pakita ko sa inyo guys. May pagkahawig din siya sa ano, sa dragon. May pagkahawig din sa dragon. Ay, bitrap. So yung ano, yung rabbit ko pag-alagala <laughs> lang dito eh. Kasi minsan lumalabas ng gate. Ito. Ito, ito, ito magandang lalaki. Ito maganda.
Ito guys, pakita ko sa inyo yung ano. Ayun. Ayun yung prinaji ko dito. So dalawang ano yan, dalawang linya yan. Ito yung isa. Dito sa ibabaw. Kaso nagkaubos to eh. <laughs> Nagkaubos. Nagtalunan. Ito medyo ano pa to kasi ginamit ko rito yung Magma Dragon. May may pagkamhalo, may pagkahawig pa sa Magma Dragon to ngayon kasi ayan, nakikita niyo yung blondie. At kinako natin itong lalaki. Oh. Wala kasi akong ano eh, fishnet. Hindi ko na kung saan nilagay ni mami yung fishnet ko. Kaya handpick tayo ngayon. Ito yung literal na handpick. Yun. Ito guys, oh. Diba? May hawig pa sa Magma Dragon. Hmm. Marami ito nakaraan eh, nung hindi nag-uulan eh. So, eh yung mga strain na natira natin dito. Tapos yung Dumbo ear ko dito. Yung Dumbo ear ko dito, na ano na, nag low quality na. Hindi, hindi na siya gaya ng Dumbo ear ko dati. Pero okay okay pa rin naman. Ano, may mga ano kasi, may mga bumaksak yung quality talaga. Gaya na ito. Ito dapat nasa ano, yung mga ganitong quality. Nilalagay ko dito. Ayan. Naubos na dito. Naubos. Kasi yung mapaw. Nabebenta ko pa naman sa mga bata doon, ano, twenty pesos ang isa. Sayang din eh. No, pakita ko sa inyo yung Dumbo ear ko dito. Nung nakaraan naghahanap ako ng Dumbo ear para ipang ko-cross ko sana sa Dumbo ear ko. Hanap tayo ng ito, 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 ito. Op. Ito guys yung Dumbo ear ko. Sana mapaganda pa ulit natin yung Dumbo ear. Kaso wala akong makita na nagbebenta ng ano, Dumbo ear na ano eh. Ayun sila oh. So kailangan ano eh, may cross to. Ayun oh, bumaksak yung quality nila.
Ayan. So, tapos yung A F R ko. Yung A F R ko dito guys, ano, ito, nilagyan ko to ng lalaki ng ano, ewan ko kung ibibili, kung magbibili. Pakita ko sa inyo yung A F R ko dito. Ito guys, yun lang yung A F R ko dito. Wala kasi ako ano yung lalaki. So ayun, sexy. Sexy. Ito yung ano, yung bluegrass ko to eh. Kaso ano, low quality na. Bumaksak na yung quality nila. Kasi ito yung ano, Red Dragon. Tsaka ito, Red Dragon yan. Tapos andito yung ano, yung mga na-chops ko na pure strain. Kasi magkatabi lang sila, nagtatalo. Yung andito, <laughs> lilipat dito. Dito, lilipat doon. Hanggang sa, ayun, na chops. Kasi hindi ko, hindi ko napopokusan. Ito yung ano natin, yung albino koi ko na ano. So, natalunan ako kasi nawala yung ano, yung buntis na female. Nilagyan ko sila ng isang lalaki dyan, ayun. So, kukunin ko na yung lalaki dyan. Kasi hindi rin naman mabibreed. So, ang daming kitikiti dito. May lipat yung lalaki. Ayun, lipat na sa maraming kitikiti. Tapos, lalagyan natin ng babae. Ito, may babae pa ako dito. Ito, may isang lalaki pa rito. Nawala, nawala yung babae ko na red ear ah. So yun, isa pa sa problema ko dito guys, pag walang tao dito, may mga pumapasok. So kunin natin itong tatlong babae. Lagyan natin dito. Ayun. Ayan. Parami kayo para may ano pa naman ako dun, may albino koi red ear pa naman ako dun. So ito, ibebenta ko lang sa pet shop to, mga na-chops. Okay, sa mga bata. Binibili ng mga bata yan dito ng twenty pesos. So hanggang dito lang video natin guys. Pinakita ko lang yung mga natirang isda sa akin.